Magandang umaga sa inyo lahat, mga kaputukan, o magandang gabi sa iba, no? So, pasensya na kayo, bihira akong mag-video or totally wala for the past, I think, past 2 months. Nagkaroon tayo ng problema eh sa ating katawan. Okay, anyway, may nagtanong sa atin, no? Ano daw ba yung mga kailangan pagka bibili ng bala? So, baguhan siya sa pagbabaril, kaya siya nagtatanong. And ano daw yung mga tips sa pagbili ng bala? <clears throat> Okay, so ganito. Para makabili ka ng bala, yung legal ha, legal, legal. Okay, yung legal. So, kailangan mo ng LTOPF na valid, kailangan mo ng firearm registration na valid, at kailangan mo ng permit. It's either permit to transport, kasi siyempre, ita-transport mo yung ammunition mula sa gun store na bibilan mo pauwi ng bahay. Okay? Or, kailangan mo, or kung may PTC ka, pwede na yon. Permit to transport or to permit to carry <clears throat> firearm outside residence. Okay? Or yung PTC. Nagkakahalo-halo eh, no? Sa tagal, no? Na hindi ko iniisip yung mga bagay na yan. <laughs> Anyway, so yun yung kailangan, ha? Ulitin ko. Valid LTOPF, valid firearm registration, permit to transport, no? Or PTT, okay? Permit to transport ng ammunition, okay? Tapos naka-define doon kung ilan yung pwede mo i-transport. O kaya kung meron kang PTC, that would do. Alright? So, yun yung mga kailangan. Yun yung legal. Although may mga nagsasabi, pwede daw sa ibang gun store, LTOPF lang. Mag-ingat kayo sa mga ganon. Kasi, una, di ba, pagka meron kayo LTOPF, LTOPF lang yan, that means meron kang license to own and possess firearm. And of course, kasama doon ammunition. Pero kung anong klaseng caliber yon, yung ammo na yon na gusto mong bilhin, na makakapagsabi noon yung firearm registration. Di ba? At hindi porkit may LTOPF ka, may firearm registration ka, di ba? Sinasabi yun sa seminar. Di ba? Sa gun safety seminar. Hindi po pwede na porkit meron ka nun, magdadala ka na ng firearm at saka ng bala sa labas ng bahay. Kailangan mo ng permit. It's either permit to transport or permit to carry firearm outside of residence. Alright? So, malinaw yon ha? Malinaw. Ngayon, kung makakabili ka sa gun store ng without showing those, of course, risk nyo yon, kayong bahala. Pero yung sa akin, doon tayo sa legal at tamang paraan. Alright? Ano naman yung mga tips sa pagbili ng bala? So, pag bibili kayo ng bala, halimbawa, meron lang kayong ano, di ba? Yung hindi naman kayo sport shooter, tas ang pwede lang sa inyo is 50 rounds sa bala, di ba?
O, bibili kayo yung ano na, no, yung factory ammo. Pag bumili kayo ng factory ammo, pag sinabi factory ammo, ito yung mga brand new ammunition, no, na minanufacture na mga kumbaga yung meron talagang ano ba to, mass production facility to manufacture firearms or ammunition, no? Like sa atin, yung locally manufacturer na meron yan dito is Armscor. Okay? Tas yung ibang mga binebentang bala dito, mga imported. Okay? So, yun na yung bilhin nyo. Alright? Huwag kayong papatol sa mga tao-tao lang na biglang lalapit minsan sa inyo sa range, no? Na, "Boss, meron akong bala, mura lang." Huwag kayo sumubo sa ganun. And even kahit reloads, syempre gusto nyo, pa-practice kayo, gusto nyo reload, mas mura. Okay? Kailangan pagka bibili ka ng reload, una, yung pagbibilan mong tao, kilala mo. Pangalawa, nasubukan na ng ibang kakilala mo. Huwag yung ngayon mo lang nakita, tas bebentahan ka. Tas pag tinanong mo, anong load data na itong ano na to, reload na to, hindi niya alam yung load data. Eh, paano yun, di ba? Tagilid yun. Okay? So, importante, no? Pag bibili ka rin ng reload or magpapa-reload ka, di ba? Kasi kung newbie ka, minsan wala ka pang shell eh, di ba? Tapos may mag-aalok or gusto mong bumili ng mga reloads na kasama na yung shell. Una, tatanungin mo, ilang beses na ba na-reloadan yung shell na yan? Sabihin ng iba, once fired. O kaya, yung iba naman, brand new component. Okay yun, pag brand new component, di ba? Ngayon, susunod mo titignan, okay ba tong store na to? Marami mga gun community sa Facebook ngayon. Malalaman nyo pag yung gun store na yan, okay. No? Kasi may mga gun store na gano'n, nagre-reload sila using brand new components. Yung ano, ibig sabihin brand new yung shell. So para siyang brand new ammunition except sa, of course, yung head nyo, mamimili kayo kung gusto nyo FMJ, gusto nyo ng Teflon, or may merong iba pa, no? Mga coated, okay? So para rin siya reload pero brand new yung shell nyo. May mga ganon. Okay, much better. Kaysa bumili kayo ng buong reload na mga inaalok ng iba, mura, hindi nyo alam, baka buntis, magkakaproblema kayo. Alright? And just like anything else, pag may bibili kayong bagay, di ba? Maging ano kayo, inspection ninyo maigi, tignan nyo maigi, di ba? Eh, minsan kahit bibili kayo ng isang box, tignan nyo maigi yung laman. Okay? Tignan nyo yung ano, yung mga head stamp, o yung nasa puwetan nung bala, may mga nakasulat doon. Kailangan niya pare-pareha sila. Okay? Pare-parehas yan. Naalala ko few years ago, meron nag-post niya, nakabili siya ng bala, nakakahon. And mukhang bagong-bago. Pero pag tinignan mo yung mga ano, mga bala, yung pinakapuwetan niya, no, yung stamp, iba-iba. Ngayon, pagka ganun kasi may flag. 'Di ba? Pag sa mga manufacturer, isang batch siya ng isang batch. And dati nga, makikita mo sa stamp niyan kung anong year minanufacture yung case, at least yung basyon or yung bala. Di ba? So, titignan nyo. Kasi pag iba-iba, teka, may problema. Tapos anything na makita nyo na something's off, huwag nyo bilhin.
Huwag kayong magpapapilit na bilhin. Uy, binuksan mo na yan, sabi mo, bibili mo. Hindi. Di ba? Umatras kayo. Okay? Pero para maiwasan nyo yun, punta kayo sa reputable gun store. Marami niyan sa around Metro Manila. Tas sa ibang mga probinsya, meron din yan. No? Mga kilalang gun store na nagbebenta ng maayos na mga bala at maayos na reloads. Okay? Masi-search nyo sila sa Facebook, makikita nyo yung mga feedback. Okay? Hindi ko mabanggit lahat dito eh. Okay, sorry. Pero if you want to know kung ano yung, ako mismo, yung kung saan ako nagpapareload, saan ako bumibili ng mga bala, pwede ko i-share sa inyo privately. Alright? Privately. Message lang ako dun sa ano ko, sa personal FB ko, o kaya dun sa page ko, no? Beng Celestino, sa Facebook. Alright? Recap tayo, ha? Oh, anong kailangan? May pera ka na, punta ka sa gun store. Anong kailangan mo? LTOPF, firearm registration, permit. Okay? Paulit-ulit, ha? LTOPF, firearm registration, permit. Pag may isang absent doon at nahuli ka, may dala kang bala, pwede kang bawian, no? Pwedeng i-revoke yung LTOPF mo by not following the IRR. Okay? Oh, I hope nakatulong ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood.